Mga kababayan, pag-usapan natin ngayon ang pagbabalik ng isang alamat laban sa isang gutom na kampyon. Manny Pacquiao versus Mario El Azteca Barrios. Ang tanong ng lahat, sino ang tunay na matigas? Sino ang mananalo sa July 19? Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Manny Pacquiao, 46 years old. Halos 4 na taon na hindi lumalaban. Ang huling nasilayan natin, tinalo ni Yordenis Ugas. Ngayon, babalik siya para kunin ang korona ni Barrios. Romantiko pakinggan, di ba? Ang isang alamat susubukan muling umakyat sa trono. Pero magpakatotoo tayo, 4 na taon nang hindi lumalaban si Manny Pacquiao sa boxing. At sa edad na 46, ang kalaban mo ay hindi lang si Barrios, kundi ang oras at panahon. At sa laban na yan, walang sino man ang mananalo sa oras at panahon. Oo, sinasabi niya na nararamdaman niya ulit ang apoy, na handa na siya. Pero katawan ba niya handa na rin? Ang bilis na dating kinakatakutan, andyan pa ba? O baka ang makikita natin ay isang matandang mandirigma na pilit na lang bumabangon sa alaala ng kanyang kadakilaan. Huwag tayong magpauto sa nostalgia. Ang boxing ay para sa mga bata at malalakas, hindi para sa mga nagriretiro na. At sino ba itong si Mario Barrios? Ang WBC welterweight champion. Pero paano ba siya naging champion? Inangat lang siya matapos bakantehin ni Terence Crawford ang titulo. Hindi niya ito inagaw sa isang halimaw sa loob ng ring. Oo, bata pa siya. Oo, may lakas pa siya. Pero tignan niyo ang record niya. Natalo siya ng husto kay Gervonta Tank Davis. At sa huling laban niya, tabla ang laban kay Abel Ramos, isang B-level fighter. Ito ba ang kampiyon na hahadlang sa pagbabalik ng isang Manny Pacquiao? Isang boksingero na hindi pa napapatunayan ang sarili sa pinakamataas na antas. Huwag natin gawin higante si Barrios dahil lang sa kaharap niya si Pacquiao. Baka isa lang siyang tupa na nagpapanggap na lobo. Kaya ito ang walang takot kong prediksyon. Ito ang magiging kwento ng laban. Magkakaroon ng kumpiyansa si Barrios sa mga unang round. Gagamitin niya ang kanyang haba, tangkad, edad. Itatapon niya ang mga jab. Susubukan kontrolin ang distansya. Mararamdaman ng kampo ni Pacquiao ang bigat ng edad at ang mahabang pagkawala sa ring. Pero sa oras na matikman ni Barrios ang unang matinding suntok mula kay Pacquiao, magbabago ang lahat. Ang gutom na leon ay magigising. Ang instinct ng isang tunay na mandirigma ay lalabas. Makikita ni Barrios sa kanyang harapan, hindi ang isang 46 years old na alamat, kung hindi ang anino ng isang 8 dibisyon Na kampiyon na handang pumatay para sa huling pagkakataon. Ang bilis ay hindi na magiging kasing bilis ng dati. Pero ang talino at ang puso ay isang kampiyon, hindi mawawala yan. Sa kalagitnaan ng laban, babagal si Barrios. Malilito, ang pressure ni Pacquiao ay magiging napakatindi. Ang mga anggulo ng mga kombinasyon na hindi pa niya nakikita sa buong karera niya. Ang hatol ko, Manny Pacquiao, mukhang mananalo. TKO sa ninth round. Mukhang hindi ito magiging maganda, magiging madugo, magiging isang gyera. Pero sa huli, ang karanasan, ang puso at ang natitirang lakas ng isang alamat ang mananaig. Patutunayan ni Pacquiao sa buong mundo na may natitira pa siyang isang huling bala sa kanyang sarili. Si Barrios ay isang magiting na kalaban, pero sa gabing yon, siya ay magiging isang saksi lamang sa huling kabanata ng alamat ni Manny Pacquiao. Kaya sabay-sabay natin antayin ang magaganap na laban sa pagitan ni Manny Pacquiao at ni Barrios. Kanino kayo? Comment nyo sa baba.